O, habang nagse-set up siya ng kanyang pangati mga idolo, dito tayo upo, hawakan lang natin to. Kanyang tanda. Banded to mga idol. Ayan. Palatandaan na kanya. Lahi din to ng labuyo.
Oh.
Lahing labuyo na bantam. <clears throat> No, ito yung kanyang pasuot mga idol. At ito naman yung kanyang C I.
Siya. Oh, pasipat ng dalaok.
Hmm, makadali sana. Mga idol, so sisimulan niya na pagkakabit ng C I. Pa-square din yan idol, kagaya ng mga nakikita kong pa-square din.
Hmm. Hmm.
Hmm. Buti hindi nagbubuhol-buhol yung ganyan.
Hindi na.
Hindi nagbubuhol-buhol talaga yan.
Hindi. Ganito lang talaga siya.
Ginawa mo lang yan.
Hindi.
Hindi.
Binili ko to.
Binili yan.
Nung isa na ito, ginawa ko lang.
Kilala mo yung pinagbilihan mo niyan.
Hmm.
Sino?
Si Tutoy.
Tutoy. Taga sa inyo din.
Taga, taga, ano? Taga Kinawan.
Kinawan. Mariveles.
Sa, mm, Mariveles.
Hello. So bali ganito, ayan yung mga butas. So bali nasa gitna yung pangate. Tapos, ayan na yung pinaka-trap niya, yung pinaka-bilog-bilog na yan. Pag pumasok sa dyan, sumalpok, sumalpok, dal, dali na yan.
Naman.
Hindi naman napapagot yan, idolo.
Hindi
Hindi.
Numero dalawang daan.
Yung mga dalawang daan. Ayan, idolo. Ganyan. Bali nandito ang labuyo, ang pangati. Oh, ganito payong.
Ah.
Oh. Ay. May tumitilaok na mga idolo.
Kahit dito lang yung ako.
Ah, mukhang may mapapaano nga tayo dito. Dapat kung ito yung teritoryo ng labuyo na tumitilaok ngayon mga yun oh.
Yan ba?
<laughs> Tumitilaok nga no. Yan, sana teritoryo niya yan para pagkatilaok.
Pero siga siya dito eh.
Ha?
Siga yun.
Oo, pagkasiga yun, sigurado yun. Huwag mo na patalaokin, wala pa nag... Yan, mga idolo malapit na.
Dito lang yun araw-araw.
Ha?
Hindi dito lang araw-araw. Dito lang.
Ayan, nandito, bali nandito na mga idolo yung labuyo. Oh, tumitilawak na. Ayan na mga idol, tilaok ng tilaok. Malapit na yung labuyo. Kailangan na namin magmadali. Oh, iniwan ko yung cellphone ko doon. Sana safe. <laughs> Ugod ah. Inabutan na kami ng ulan mga idol. Cellphone ko doon. Doon sa may manok.
Ayun o.
Sayang, malapit na pala eh.
Eh, dito ay lalapit yun niya.
Hmm?
Isalpok yan.
Wala. Ano mga daw?
Ay, meron yata lumalapit oh. Dito yung sa damon eh. Hmm.